Ka Eric is cited for contempt.
Mr. Chairman, may I be recognized?
And may I ask the Sergeant of Arms to please take down
Mr. Chairman. Mr.
Mr.
Chairman.
Chair, Mr.
Ka Eric.
Pag hindi kayo pumuri sa mga naghaharing uri, makukulong kayo. Na isang bagay na talaga naman pong ipinagbabawal ng ating saligang batas.
Narito ang isyu kung bakit pinaimbestigahan ng House Legislative Franchises Committee ang prangkisa ng SMNI. Nagdulot raw kasi ng negatibong imahe kay Speaker Martin Romualdez ang pagtatanong ni Ka-Eric. Sa unang hearing, sinabi ni Ka-Eric na taga-Senado ang source ng kanyang impormasyon sa 1.8 billion pesos. Mariin ding itinanggi ng Kamara na akusasyon at sinabing nasa 39 na milyong piso lang ang nagastos sa 2023 travel nila. Sa ikalawang hearing nitong Martes ng hapon, ika-5 ng Disyembre, muling tinanong si Ka-Eric kung sino ang source. Pero iginiit nito ang Sotto Law o Republic Act 11458 na nagbibigay karapatan sa mga mamamahayag na protektahan ang kanilang source. Pwede lamang raw makakakuha sa impormasyon ng source ay ang Senado, Kamara at Korte kung ito ay may kaugnayan sa national interest. Pero sabi ni Ka-Eric ay hindi national interest ang isyu na kanyang kinasasangkutan. Narito ang mga actual na sinabi ni Ka-Eric sa isyu na yon.
Kay Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Nako.
1.8 billion pesos for almost 1 year lang.
For how long? For the entire Congress?
Sa kanya lang.
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
1.8 billion. Sabi niya, pakitanong ka Eric at paki-explain din.
At para lalong protektahan ang identity ng kanyang source, tinanggihan din ni Ka-Eric ang alok na pangalanan ito sa isang executive session. Para naman sa komite, hindi pwedeng gamitin ni Ka-Eric ang Sotto Law.
This is section 1 of 11458 as amended. Without prejudice to his inability or ability under the civil and criminal laws, any publisher, owner, or duly recognized or accredited journalist, whether reporter, writer, contributor, opinion writer, editor, columnist, manager of media, or other media practitioner involved in the writing, editing, production, and dissemination of news or mass circulation of any print, broadcast, wire service organization, or electronic mass media, including cable TV, television, and its variants, cannot be compelled to reveal the source of any news item, report, or information appearing or being reported or disseminated through other or the said media which was related in confidence or reported in confidence.
Library.
Ka Eric is cited for contempt.
Mr. Chairman, may I be recognized?
And may I ask the Sergeant of Arms to please take down
Mr. Chairman. Mr.
Mr.
Chairman.
Chair, Mr.
Ka Eric.
Karapatan po ng mamamayan ang ipinagtatanggol dito. Ang konstitusyon ay bahagi ng batas, pinakamataas na batas ng ating bansa. I will be detained for life, so be it. I will stand for my right. Otherwise, I will lose my right and the people's rights.
Malinaw naman kung anong lingwahe ng batas. Hindi mo po pwedeng pilitin na ma-reveal ang source. Bakit? Kasi kapag wala po yung tinatawag na Sotto Shield Law, wala nang magkakaroon ng kumpiyansa na magsiwalat ng impormasyon sa media. At alam naman natin na pag nangyari yan, naku, masusupil po ang kalayaan ng malayang pananalita at pamamahayag. Dahil alam naman natin, katiwalian, eh hindi naman inasa sa publiko yan. Talagang sinisikreto yan, no? Kaya kinakailangan magkaroon ng kumpiyansa na ang mga magsisiwalat ng katotohanan hindi mapapangalanan para gantihan ng mga tao na isa sa publiko ang kanilang mga ginagawa, no? So nakakalungkot po ito dahil ang Sotto Law po ay isang produkto ng Kongreso. At ang sabi ng Korte Suprema, eh dapat naman alam ng Kongreso kung ano yung mga batas na ipinapasa nila. Alam nyo, napakalinaw po ng lengguwahe, no? Kahit saan pong proceedings, hindi sila po pwedeng mapilit, no? Kasama na po siguro yan, sigurado po dyan, eh yung Kongreso na nagsabatas niyang batas na yan, no? So, pero bukod pa po doon, ang punto nga po is, ano ba ang masamang ginawa ni Ka Eric? Siya po'y nagtanong lamang. At ang problema po dito ngayon sa di umano, pagdinig sa Kongreso, eh bakit hindi nila binobroadcast yung tanong ni Ka Eric? Di ba po? Bakit hindi nila hayaang ang publiko ang maghusga kung meron nga siyang kasinungalingan? Sa akin po, ang tanong talaga niya, totoo kaya ito? Kinakailangan ma-verify po, kinakailangan bigyan ng kumpirmasyon. Dapat tanungin natin si Speaker dahil kung totoo to, eh talaga naman pong may karapatan ng taong bayang malaman kung ang katotohanan na 1.8 billion di umano ang nagasta na sa travel ng ating Speaker, no? So sa akin po, kung ang kasalanan ay pagtatanong, ano po ang batas na nagsasabi na yan po ay kasalanan? At kung meron talaga siyang sinasabi na fake news na ipinakalat, na nakasakit ng damdamin, meron naman po tayo mga batas na po pwedeng gamitin laban sa mga, para po dun sa mga taong ang feeling nila ay na sila po ay agrabyado sa mga pananalita ng isang media practitioner. Pero alam niyo po, ang mensahe dito na ipinadadala sa lahat ng mga mamamahayag, pag hindi kayo nagtino, pag hindi kayo pumuri sa mga naghaharing uri, makukulong kayo. Na isang bagay na talaga naman pong ipinagbabawal ng ating saligang batas dahil nga po sa importansya ng kalayaan ng malayang pananalita. Ang mensahe po ngayon talaga ay kung hindi ka pumuri sa mga naghaharing uri, po pwede kang ipakulong. Yan po ay hindi po tugma, hindi po akma sa ating demokrasya.